Wow.
Tapos may lupin pang isa.
Oh, ito po yung amin daw. Ito po yung kananay, itong malaki. Ano? Malaki nga ito kananay.
Oo. Yan ay lamaranghan eh. Wow! Manghang-mangha siya sa ilaw. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay mamamandaw po kami ni Bossing ng mga bubo dito po sa palaisdaan. Bayan na po si Bossing. Nakay po ay may mga huli. Yan, thank you Lord at may huli naman po kami. May nakuha po si Bossing na isda sa gilid.
Gawa ng ibon doon niya may tilapia atin ay.
Bangus. Ah, gawa ito ng ibon.
Oo, tinutuka.
Siya nga, honey. Abay pala eh, kahit malaki na gusto pa rin.
Aba, malaki naman yung ibon.
Ah. At ito po ang mga nahuli po namin. Wow. Dalawang alimango sa isang bubo. Halos karamihan po'y ganayon. Oh, ito'y dalawa rin po. Pwede pa po, dalawa rin ang huli nito. Tapos po ito'y dalawa rin ah. Ito'y isa. Yun po ay dalawang huli plus isang bangus. At may pa po aho na kay malaki na eh.
Ako baka sipit.
Ah, kakabaak. Nahuhuli na natin. Ano kaya, bossing, ngayong December? Marami pa man ding may order sa akin.
Pag mayroon, ay mayroon. Pagka wala, ay wala. Wala tayong magagawa.
Ay, oo. Baka sabihin nila, eh, bakit Ate Nels, pag nanonood ako, ang dami niyong alimango, pero nung ako ang umorder, wala na.
Abay, wala na. Yan eh. Ay, patapos na eh, yung aming pong hulog na yun ay nahuli na halos lahat. Ngayon ay bagong hulog, yung mga pula na.
Mm. Ay, kailan yung mga bagong hulog natin?
Baka yung mga hanggang <clears throat> 4 na buwan.
4 na buwan pa bago lumaki.
No.
Kaya nga po. Kaya yung pong may mga order sa amin ni Bossing, ay pag mayroon po, mayroon.
Ay, oh, pag mayroon na.
Pero pag wala na po, ay pasensya na. Hindi rin po namin masasabi. Depende po yun kung may mahuhuli pa o wala. Malaki po ito. Kasi kakabakang sipit. Yan ay saan galing, Bossing?
May kalapang.
Doon sa may pinaigahan natin. Doon pala may malaki pang mga alimango, eh. Siguro ay nakalunggala ang.
Pero kapag ka nagpapaiga ng palaisdaan, ayan sila nasa lungga.
Ay, hindi sila kalubog.
Ah. Ingay ng mga manok. <laughs> Putak na. Pag may pumutak pong isa, ay lahat ay puputak. Ito na po lahat yung mga nahuling alimango. May malaki, may maliit, may katamtaman. Iba-ibang size po. Small, medium, large. Ayan po at bali katatapos ko lang magdilig ng mga talong. At si Bossing po ay nag-i-spray. Ito pong ating mga sitaw ay kinakain ng hayop. Nalalanta. Parang pinuputol po yung sanga. Oh, kinakain po ng hayop. Lagyan daw natin ng fertilizer para daw tumaba. Ayan po yung nilagyan na po dati ni Bossing. Ito pong aming mga kamoting kahoy ang maganda na rito. Ah po, ah. Ayan. Ayan, at kami po'y pauwi na muna sa bahay. Nakapamulot ka na baga ng pilaway? O walang laglag? Good job! Babati mo, ha? Palingaling at ako'y humarang doon sa TV, ha? <laughs> Bakit nga naman nanonood ay ako'y parang harang? O, tingnan mo po, haharang ako sa TV. <laughs> Walang kagalang-galang ang lola mo, ah!
Hindi ka pati pinapansin, Mama.
Nanonood ay, o, tingnan mo.
Mama, hindi ka pati pinapansin.
<laughs> Hindi pati ako pinapansin na to. Talagang nalinga doon sa TV.
Try mo pong takpan.
O, tingnan mo po. <laughs> Talagang hindi. <laughs> Oh, haharangan ko si Teo. <laughs> Salbahe ang lola mo! Nanonood ay hinaharangan po ninyo ito. Lolo, naligo na po ako.
Naligo ka na, mahal ka.
Naligo na po ako, Lolo. Gagala na po ang maglolo. Ngayon lang inilabas.
Ngayon din nga lang ko lumabas ay.
Ay, mag-Superman.
Naligo na po iyan. Kasi amoy usok dito. May plastic. Ipapasok ko muna uli. Pumasok po ulit kami at amoy usok po dun sa labas. Amoy parang may nag ano ng plastic.
Rachel, where is Rachel?
Dan, taran.
I see you.
May gina po manonood kay Teacher Rachel.
Peekaboo, peekaboo, I see you.
<laughs> Oh. <laughs> Sa akin muna po si Teo. At may pupuntahan po ang mama at papa po na yan. Punta po sa ilog. Kasama po si Lolo. Teo! Bless daw, baby ko. Bless!
Bless.
Bless! Bless sa lolo. Dali! Bless! Bless! Ayan po, paalis na sila. Bye-bye! Bye-bye po!
Tayo.
Bye-bye! Ayan po, at bali, naglalaba lang po kami ni Teo. Magwa-washing lang po. Teo! Teo ko! Hindi po namamansin na to. Halibang nalibang po dun sa aming mga iwa-washing. Pagtulog po na yan ay magkakabit po kami ng Christmas tree. Pagtulog na yan, Nene, kasi magkabit ng Christmas tree.
Bye.
Yan, at nandito po si Hycen. Oh, ay may dala na namang isda. Lalaki. Lumaot kayo?
Oh, kadadating namin kanina.
May babain pa kayo?
Tapos na.
Ay, si Talalay kasama. Oh, ay lalaki ng isda. Ah, kanino ito?
Kay nanay, yung isang malaki.
Oo.
Tapos sa inyo yung isang maliit.
Ay, sige. Wow.
Tapos may lupin pang isa.
Ay, kanino yung yellow pin?
Sa inyo din.
Ay, salamat.
Dinala na namin at walang ref ay sirado na ay walang paglalagay ng isda ni nanay.
Ay, oo. O, Talalay, oh.
Kami alas 2 nagsimula.
Hawak. Pagbababa ng kuwan. Ay, magkape muna kayo. Kumain kaya ng kanin.
Kuya.
<laughs> Oh, hi, Sen. Leche plan.
Thank you.
May alimango kami ditong isa, oh. Dali mo na, iluto na. Pwede mo namang pakuluan ulit. Sabawan mo ng lahukan ng gulay.
Thank you, Ate Mo.
Saan? Si Milo?
Ay, kasama ni Bossing.
Ah, oo, ilalangaw pati ate.
Kala ko'y kayo wala ng bigas ay kasi kayo aking papadalhan ulit.
Ate. Ilalangaw.
Ay, sige, papasok ko na lang.
Eh, na may gamit balok ito. Ang ganito ah.
Oo.
Ayos lang.
Oo. Salamat. Aba, itong tsinelas ni Talalay. Binibigyan ko po ng bigas ay wag na daw at meron pa naman daw po sila. Bye-bye.
Kung makaliskis pa ako, hindi pa ako nakakapaligo. Ano?
Ingat kayo.
Sunog naman sa laot.
Ayan po at binigyan ulit kami ng isda. Yung daw isa ay kanananay. Tapos sa amin po yung isa. Tsaka po yung yellow pin. Ayan, thank you so much. Ilalagay ko muna po sa ref. At si Bossing po ay wala pa. Oh, ay bigat. Ayan, at dumating na po sila. May huli kayo? Bossing, mamaya ka magbihis.
Ay.
Mayroon kang papalanging isda.
Ito.
Nagdala dito si RJ ng isda.
Ito.
Ano yung huli ninyo?
Nakibal.
Sihi. Kala ko'y bulbulin.
Malalim na ang tubig.
Ah, malalim ang tubig.
Tatayog na.
Ah, ng papa. Saan mo yung papa lang eh?
Oh, yan. Kanino yan?
Sa atin yung isa, yung maliit. Sa kananay daw yung malaki.
Oh, ito po yung amin daw. Ito po yung kananay, itong malaki. Ano? Malaki nga ito kananay.
Oo. Yan ay lamaranghan eh. Yan din bagay yung dorado kung tawagin.
Ewan ko. Ang alam ko tayo sa dinahican ng tawag nila dito kabayo.
Ah. Ayan po at papalangin na po ni Bossing. Yan yung kananay. Napakalaki naman po nung isda. Try ko pong kiluhin itong isa. Ito po yung maliit ha. Yung kay Bossing na ito.
May 2 kilo lang ngayon.
Nasa 2 kilo po at kalahati. Yan pala Bossing pinapalang mo, baka yan ay mga 3 kilo han eh. Yan ang kananay, dito mo ilagay sa kaserola. Tapos yung sa atin, dito ko ilalagay ah. Ayan, salamat RJ at Hycen sa napakalaking isda. Dalawa po yan, yung isa kananay ay amin ang pinapalang yung kanamader para madali nang ipasok sa rep. At sobrang laki, hindi magkasya sa rep. Pakikuha na lang dito, Eric. Sariwang-sariwa po yung isda, oh ha. Halata mo sa laman. Magandang palangin Bossing han eh. Hindi naghiwa-hiwalay yung laman. Kapag ka po yung hindi na sariwa, ay nadudurog na po ang laman. Ito na po yung mga Christmas tree, saka yung mga pandecor, nandyan po sa box. Yan, at kami po ni Kim ay magkakabit na po ng Christmas tree. Ito yung mga Christmas light. Siguradong matutuwa po si Teo kapag ka may Christmas light na dito sa aming loob. Saka kapag ka po may Christmas tree na. Nini, halika. O, ano na to? Assemble mo. Ikinakabit na po ni Kim yung tornilyo. Ngayon po ang pinakampaa po ng Christmas tree. Para madali lang naman itong bukayin namin.
Inaayos na po ni Nini. Ayan na po at nabubuo na po ni Kim ang ating Christmas tree. Wow! Yan po ay bigay lang po sa atin ating butihing subscribers noon pong nakaraang taon. Aba, pa 3 years ago na ngayon, ha, ni Nini? Thank you so much po kay Ma'am Rose. Kay Ma'am Rose. Rosemary. Yan. Yan po ay magti 3 years na po sa amin. Thank you so much din po kay Ate Gigi. Dito po sa mga Christmas ball. Ito po ang kay Teyong unang Pasko. Unang Christmas po ni Teo. Kaya hindi pwedeng hindi po tayo magkakabit ng Christmas tree. Kahit medyo late na, ay hahabol pa rin. Kinakabit na po ni Kim yung mga Christmas balls. Wow! Ganda. Sigurado ako matutuwa si Teo. Ito naman pong ating Belen ay galing kay Sir Jesse. Yan, thank you so much po, Sir Jesse, Ma'am Brenda. Ayan po si Teo at nagising na. Titig na titig po sa Christmas tree. Lalo mamaya, baby, kapag madilim na, iilaw na iyan. <laughs> Iilaw na iyan, baby. Unang Pasko po ng aming baby Teo. Lalo mamaya, baby, makikita mo. Ayan, bali naikabit na po natin yung Christmas tree. Sinarado po namin lahat ng mga bintana at pinto. Para makita ni Teo. Teo, one. Ready ka na ba, Teo? Magpapailaw na tayo. One, two, three. Yay! Wow! Wow! Ganda. Ganda, baby? Wow! <laughs> Manghang-mangha siya sa ilaw. Wow! Ano kaya iyon? Oh, wow!
Ano kaya, baby? Pag naka-walker, hindi kaya hilahin? Mahal, ha? <laughs> Hindi kaya hilahin ang mahal ko? Unang Pasko ni Teo. Wow! Wow! Parang kinikilig. <laughs> Teo, harap dito. Milo, pipicturan. Teo! Meron din po tayo ditong solar Christmas light. Ay, ito po yung mamayang gabi ko na ikakabit din po sa labas. Wow. Pinupuntahan na nga po. Oh.
Mahal!
Mahal!
Mahal! Bubunggain mo na iyan. Mahalan si Denzel, mamay nasa baba nga iyan.
<laughs> Mahal! Mahalan!
Wow!
Wow! Ah, nakikigaya. Wow! <laughs> Wow!
Balik! Oh my God! Balik! Tika, tika. Ang buhok mo. Papakalbo na kita, Teo.
<laughs>
Gusto mo ng semi-kalbo? Teo, gusto mo ng semi-kalbo?
Wow! Ayan po, at maraming salamat po ulit sa aming mga butihing subscribers at sponsor nitong aming Christmas decor. Salamat po kay Ma'am Rosemary, kay Ma'am Rose. Sa kanya po galing itong aming Christmas tree. Tapos po ay itong mga Christmas balls ay from Ate Gigi. Yan, thank you so much po. Ganda. Ito naman pong aming Belen ay from Sir Jesse and Ma'am Brenda. Yan, salamat po. Tapos ito po ay kay Sir Leo. Po ito tumutunog ko. Yan. Ramdam na ramdam na po ang Pasko dito sa amin. Ito naman po panlatag ah. Pinakamantel ay ito po ay galing kay Ma'am Joanne at kay Ma'am Judy. Yan, thank you so much po. Wow!
Ah!
Tuwang-tuwa si Teo! Manghang-mangha!
<laughs> Kanina pa ito dun, paangla-angla sa labas ay.
<laughs> Kaya nga. Ah.
Ay ba ito pala sa loob? Ang Christmas light.
Wow!
Oh, ba't kinikilig kasi pagka nakakakita ng ganyan?
Oo nga, wag mo nga mas... Kinikilig nga yan.
Oo.
Dito mo.
Kinikilig kasi.
Oo, yung parang gumagano yun ah.
Oo. Paglabas namin doon kanina eh.
Nung makita eh, parang kinikilig.
Kinikilig kasi.